Kapag ang iyong tiyan ay gumagana ng normal, malamang na hindi mo ito iniisip. Ngunit kapag nagsimula na itong kumilos, ito'y hindi mo pwedeng hindi pansinin. At sa ngayon, tiyak na nagsasalita ito sa iyo dahil bigla-bigla nawala ang acid mo sa tiyan. Bakit ito maaaring humantong sa impeksyon? Gaano kalakas ang acid sa tiyan? At ilalabas mo ba ang pagkain ng buo? Ito ang paano kung at narito kung anong mangyayari kung nawala ang iyong acid sa tiyan. Ang iyong tiyan ay makapangyarihan at sa lahat ng mga digestive juice na ginagawa nito, ang hydrochloric acid ay ang pinaka-extreme. Ang likidong anyo ng hydrogen chloride ay ginagamit din sa mga pataba, paputok, goma at bakal. Kung malalanghap mo ito, maaari kang magkaroon ng mga problema sa ilong at paghinga. Ngunit ang mapanganib na acid na ito ay mahalaga para sa iyong kalusugan. At kung wala ito, ikaw ay nasa malaking problema. Kaya't susundan namin ng isang piraso ng pagkain habang naglalakbay ito sa iyong digestive system at sa iyong tiyan na walang acid. Ngunit una, tignan natin kung ano ang karaniwang nangyayari kapag kumakain ka. Kumagat ka ng isang masarap na bagel. Kaagad, ang iyong tiyan ay nagsisimulang maglabas ng mga gastric juice. Gumagamit ito ng tatlong glandula sa lining ng iyong tiyan upang lumikha ng acidic concoction. Habang ngumunguya at nilunok mo ang iyong pagkain, ito ay nagiging tinatawag na bolus. Naglalakbay ito pababa sa iyong esophagus at sa iyong tiyan kung saan ito ay nahahalo sa gastric juice. Tulad na nabanggit ko dati, ang juice na ito ay makapangyarihan. Ngunit sa kabutihang palad, mayroon kang proteksyon na gawa sa mga epithelial cell sa lining ng iyong tiyan. Kung walang mga epithelial cell, kakainin ng gastric acid ang lining ng iyong tiyan. Kung gaano katindi ang acid sa tiyan, nagagawa nito ang apat na mahalagang bagay para sa iyong katawan. Una, sinisira nito ang protina. Ito ay tinatawag na proteolysis. Pangalawa, pinapagana nito ang pepsin na tumutulong sa pagtunaw ng protina. Pangatlo, pinapatay nito ang anumang nakakapinsalang bakterya na sumabay sa iyong pagkain. At sa wakas, ang iyong acid sa tiyan ay nagpapadala ng isang chemical na senyales na nagpapagalaw sa pagkain papunta sa iyong maliit na bituka. Pagkatapos gumalaw ang pagkain sa iyong maliit na bituka, pumapasok ito sa iyong malaking bituka at saka, well, alam mo na ang susunod na mangyayari.
Ang iyong buong digestive tract mula sa iyong bibig hanggang sa iyong anus ay mahalaga para sa pagtunaw ng pagkain. Ngunit ang iyong tiyan ay ang bituin ng iyong digestive system, kaya paano mababago ang mga bagay kung kulang ka sa acid sa tiyan? Bueno, kakainin mo ang masarap na bagel na iyon. Pagkatapos ay ngunguyain mo at lulunukin ito. Ang pagkain ay tumama sa iyong tiyan at pagkatapos ay walang mangyayari. Walang mga gastric acid na naghihintay na tutunaw dito. Ang pagkain ay nakaupo lang doon. Lumalaki ang bakterya na maaaring magbigay sa iyo ng masamang impeksyon. Ang mga protina at iba pang sustansya ay hindi maa-absorb na nag-iiwan sa iyo ng mga kakulangan sa nutrisyon at maaaring masyadong mabilis na lumipat ang pagkain sa iyong bituka. Maaari itong lumabas ng buo sa kabilang dulo. Tinatawag itong dumping syndrome. Ito ay sintomas ng mababang acid sa tiyan. Dahil hindi ka sumisipsip ng mga sustansya, magdurusa ka sa maraming issue. Ito ay napakahabang listahan. Kaya sabihin na lang natin na magkakaroon ka ng mga kakilakilabot na problema sa gas, heartburn, mga infeksyon sa gastrointestinal, at kalaunan ay mga issue sa pag-iisip. Bukod sa iba pang mga bagay, kailangan mong kumain tuwing dalawa o tatlong oras at kailangan mong kumain ng maliliit na kagat at nguyain ang iyong pagkain ng lubusan upang matulungan ng iyong katawan na matunaw ito. O kaya'y ilagay mo lang ang lahat ng iyong pagkain sa isang blender. Hindi magiging masaya na inumin ng iyong hapunan, ngunit magiging mas madali para sa iyong nasirang sistema ng pagtunaw. Kailangan mo ring maging maingat sa iyong kinakain at lumayo sa mga naprosesong pagkain upang mabawasan ang pamamaga. At kailangan mong uminom ng isang toneladang suplemento kahit na maaari kang maduwal. Ngunit kahit na ang mga hakbang na ito ay hindi ka maibabalik sa normal. Sa kabutihang palad, hindi basta-basta nawawala ang acid sa tiyan. Ngunit ang hindi pagkakaroon ng sapat na acid sa tiyan o hyperchlorhydria ay isang karaniwang issue sa kalusugan. Sa Estados Unidos, twenty-two percent ng populasyon ang nagdurusa dito. Ang edad, stress, mga pagkain na proseso at labis na paggamit ng antacid ay maaaring magdulot ng mga problema sa iyong tiyan. Ang magandang bagay ay maaari kang laging kumain ng ilang luya, fermented na gulay o uminom ng ilang apple cider vinegar. Maaari nilang bawasan ang pamamaga, masira ang pagkain at mapataas ang acid sa tiyan na nagbibigay sa iyo ng mas masayang sistema ng pagtunaw.
Madaling baliwalain ng iyong katawan, ngunit ito ay nagtatrabaho ng husto at dapat nating alagaan ang lahat dahil ito ay napakagandang komplikadong instrumento. Ang pag-aalaga sa iyong katawan ay maaaring kasing simple ng pagpunta sa banyo sa sandaling maramdaman mo ang udyok kahit na nasa isang mahabang paglalakbay. Ngunit paano kung hindi ka umihi sa loob ng isang linggo? Well, kwento yon para sa isa pang Paano Kung. Salamat sa panunood. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, and follow for more video like this. At kung may star ka dyan, please support my content. Maraming salamat po.